Bakit ang tagal nyo?
Good evening po.
Good evening.
Good evening.
Oh, anong balita? Ha?
Tatay, nauhaw ako. Ako rin namatay.
Nauhaw ka? Ayan, sinundo ko na naman po itong dalawa. Kamusta kayo?
Okay lang po.
Oh, ayan.
Masaya.
Masaya.
Nakakaiyak.
Ah, doon tayo sa may ano, kasi daanan to eh. Ano yung sasabi mo, nauuhaw ka na?
Nauhaw na po ako.
May tubig ako dito dala.
Kaya na ako tatay, nauhaw na ako kanina.
Hindi naman lagi ako nag-ano. Tapos may rambutan pa.
La, pakain ako tatay.
O, nasaan ang tubigan? <laughs> Wala.
La!
Wala, wala.
Nauhaw na ako.
<laughs> Nawala yung tubigan.
Rambutan na lang. Ha?
Ikaw, Russell, wala na rin tubig.
Saan na yung tubig ni tatay?
Oo. Wala.
Hindi na po ako bumili kanina pag naubos po talaga.
Oo. Ayan, tara na. Nagkakain po sila ng rambutan, no?
Kain pa, rambutan.
Kain po tayo.
Ayan, no?
Saka po ako matutulog, lalagyan ko pa po dito para kung may babaon ko dito.
<laughs> Ayan. Nakakita po kasi ang rambutan doon. Mura lang yung rambutan eh. Kaya ako bumili. Tama-tama bago dumating sa bahay ito, ubos na.
Uy, baka pag ano mo, tapos hindi mo nalaman yan, nalunok.
And,
<laughs> Hindi ka na nakahinga.
hindi na ito makakarating kay Ninita. Ayan.
Ano?
Ayan po, magandang gabi po at katatapos lang po namin kumain at nagpapa-hulaw-hulaw po.
Kuya.
Ayan, ano po yung Cuatro Marias.
Ayan. Bago umakyat, kwentuhan. Ay, kamusta yung inyong exam pala?
Ayan po si Tinita.
Tapos sa exam niya?
Apo.
Oh, kamusta?
Wow.
Okay lang po.
Oo. O, kamusta ang exam?
Okay lang po.
Okay lang po.
Oh, madali ba? Mahirap? Ano?
Hindi naman po kami ano, hindi po kami perfecto sa mga exam pero pasado naman po kami.
Ah, okay lang. At least pasado.
Wow.
Oo.
Gumagawa naman po kami ng mga ano.
Susunod. Sa susunod, sana perfect na. Eh. <laughs> Okay lang yun. At least, naipasa niyo yung test. Nag-aral naman kayo. How about you, Nini? Si Ninita kanina, nakita ko yun mukhang bayabas.
Oo nga ka na naman.
<laughs> Bukas daw.
Uli bukas?
Kumuha ulit siya ng bayabas.
Dalhan mo kami.
Alam ko saan niya nilagay ang bayabas? Nilagay niya dito. Nilagay niya dito sa kanyang damit.
Saan niya nilagay? Ay, di madakta yun.
Ano? Punong-puno, kinain ng mga teacher doon sa likod.
Wala. Wala naman pong dakta tatay pag sinabi
Madadakta yung damit niya.
Sino kasama mo doon pagkuha
niya.
Dudumi.
ng bayabas?
Damit yun eh.
Yung guard. Kaya hinahanap namin, nawala. Yung pala.
Talaga nangunguha ka ng bayabasan ah.
Ang bayabas.
Sa guard?
So, na-check na yung mga test paper.
Opo.
Oh, by Friday daw, magbibigayan na ng card. Computation na namin, kaya yan. Hello po. Pasensya na po, hindi po ako nakakapag-vlog. Wala akong upload at busy po si Nanay Needs. Tapos sumama yung pakiramdam ko kasi ako po ay nag-aral din. <laughs> Naman kayo matutulog maya-maya pa kasi kakakain. Sa ng isip. Ay, si Ninita. Ninita! Unahin natin si Ninita. Ninita, kung ang papa mo, may papa ka pa ba, Ninita?
Opo.
Meron. May lolo ka pa? May lolo. Wala ka nga lolo?
Meron po isa po.
Isa. O, kung ang papa mo ay may papa, o ang tatay mo ay may tatay, ano ang tawag mo sa tatay ng tatay mo?
Lolo.
Ano?
Lolo. Lolo.
Yawa.
Wow! Galing! Ana, kailangan ready ang sagot.
Nea.
Si Russell. Oh.
Yan.
Kasi nag-family day, kailangan family ang tanong. Oh, si Russell, titingnan natin na. O, ibig sabihin si Ninita, nakakaintindi na siya talaga ng Tagalog. O, di ba?
Ay, marunong na sa Tagalog si Ninita.
Ang galing.
Hindi na maluloko pag si Ninita sa Tagalog.
Ang kapatid mo ay babae. Anak siya ng nanay mo. Ano ang tawag mo sa anak ng nanay mo na bunso? Kapatid na?
Kapatid na bunso.
Ayun, kapatid na bunso. Galing. Okay, thank you. Ayan. Maylin. Kung ang nanay mo ay kapatid ng tita mo, ano siya ng lola mo?
Anak.
Ah, alam. O, si Nea.
Ah.
Nako, si Nea. Nea, ikaw na.
Ito na.
Kung ang lolo mo ay tatay ng tatay mo, ano mo ang lolo mo?
Ha?
<laughs>
Ano nga? Hindi ko maintindihan. Ulit,
Ay, hindi naintindihan.
Ulitin mo.
Kung ang tatay mo ay...
Lolo.
Hindi, kung ang anong tanong ko? Kung ang tatay mo ay anak ng lolo mo, ano ang tawag mo sa lolo mo?
Kung ang tatay mo. Lolo.
<laughs> Lolo. Okay, alam na. Lolo. Ayan. Madali lang yun. Easy. Easy na yung tanong. Isa pa. Naantok na ba kayo?
Di ba napapahulaw pa lang, kakakain lang rambutan.
Hindi pa. <laughs> Naubos na rambutan.
Ubos na.
May rambutan pa din ngayon, ano?
Dami. Late ang rambutan ngayon eh. Kaya ngayon lang nagmumura rambutan. Dati 150 yan eh.
Okay, magbigay. Magbigay ng. O, yan. Ito na. Ito na. Pag ikaw daw ay sumakay ng jeep. Sumakay ng jeep. Ano ang posibleng sabihin? Nagbigay ka ng bayad.
Apo.
Nagbigay ka ng bayad sa driver. O, magbigay kayo ng isa-isa na sasabihin, ha? Bibilangan ko ng 5. Pag hindi nakasagot, o, may points.
Taas kamay.
O, ito ha. Si Ninita, si Russell.
Sabay-sabay. Ano ba yan?
Tingnan natin kung sino mananalo. Si Mylene at si Sinea. Ayan. Taas lang kamay. Kapag sumakay kayo ng jeep, iniabot mo ang bayad sa jeep. Ano kaya ang posibleng sabihin sa inyo ng tsuper?
Ang chuper.
Saan pupunta?
Tsuper, driver. <laughs> Driver.
Tataas ng kamay eh.
O, taas ang kamay. O, nasasagot.
Nauna ako.
O, si Mylene. Mylene.
Saan ka pupunta?
Okay. Saan ka pupunta? Tama? Saan ka pupunta? Ano pa?
Santo.
Anong santo? Santo? <laughs> Santo ang kabayo!
Santo.
Hindi pa kasi sila nakakasakay ng jeep talaga na ano eh.
Hindi na kaya nga tatanungin ko nga kayo,
Santo.
Oo, kasi <clears throat> minsan gusto ko mag-commute tayo.
santo. Yung posible. Oh.
Santo Neng.
O ano, ganyan nanay, o saan ka bababa?
Santo.
Oo.
Saan ito? Oh, next. Oh, ano pa posibleng sabihin ni Nita?
Sila.
Sumakay bus, punta sa Manila.
<laughs> Si Ninita. Kasi nga wala pa rin kayong gaanong experience sa pagsakay.
Mm. Wala pa naman kayo experience niya sa pagsakay eh.
Titingnan ko lang kung ano yung posibleng maging sabi ng driver.
Ah, magbayad.
O, ano ang posibleng sabihin ng driver ni Nita? Sabi mo, "Manong, bayad." Ano kaya ang sasabihin sa iyo ng driver? Dahil sumakay kayo na, di ba alam mo na, parang tricycle. O, parang tricycle, di ba nakasakay na kayo ng tricycle sa jeep? Parang sa bus, o, bayad, bayad, manong bayad. Ano kaya ang sasabihin ng driver?
Saan po kayo?
Ayun, saan pupunta?
Saan ka pupunta?
Ano pa? Ano pa, Russell?
Saan po kayo bababa?
O, saan bababa?
Ah.
Very good. Ano pa, Maylea?
<clears throat>
Yun nga. O,
Ano yun nga? Marami pang tanong.
yan.
Ano pa?
Ano, saan ito, Neng? Saan ito, Neng?
Saan ito, Neng? <laughs> Saan ito, Neng?
<laughs> Saan to, Ineng?
Ay, may Ineng. Ay, sa Batangas.
Ay, taga Batangas ka ga?
Sa Batangas.
<laughs>
Ineng.
Ginabi ng ano eh, taga-jeep.
Si Ineng.
Saan ka, Ineng?
Saan kayo, Ineng?
Hala.
Oh.
<laughs> Ay, napunta na tayo sa Batangas.
<laughs> Ano pa, Maylin? Ano po posible? Ineng.
Yun, saan po kayo? Saan po kayo?
Saan po kayo? Ano pa yung posibleng sabihin ng driver?
Saan po kukunin? Saan po kayo bababa?
Oh, taga saan to?
Ha?
Anong taga saan to?
Taga saan to?
Hindi ah.
Taga saan to?
Taga saan daw ito?
Hindi. Sumakay ka kasi ng jeep eh.
Sumakay ka ng jeep eh.
Oo. Ano kaya posibleng itanong?
Oo.
Saan po kayo bababa?
Oh. Ikaw ay isang mag-aaral. Ano kaya ang sasabihin sa iyo ng driver?
Estudyante! Ba ito?
Ayun. Ano pa? O, kung may estudyante, ano pa ang posible itanong ng jeep?
Oo.
Yun yung mga, pag sumakay ka ng jeep, o sige, sasakay.
Kasi may discount kayo. May discount pagka estudyante, may discount.
Oo, sasakay kayo sa jeep. Pag estudyante, may discount.
May discount kasi pagka sasakay ng jeep.
High school po ba kayo?
Oo.
Oo. High school?
Pagtatanong ko.
Hindi na, hindi.
Hindi na, estudyante ka ba?
Tatanong ko high school.
Tapos ano pa?
Estudyante lang. Kasi may discount kasi yon pag sa jeep.
Senior po ba ito? Yun, gano'n.
Mm.
Senior ba ito? Estudyante. Yun yung mga posibleng ma-encounter ninyo doon sa jeep.
Mm. <clears throat> Mm. Tapos yung mga tanong, oo, kasi sa mag-ano tayo.
O kaya ginaganon ko kayo kasi sa isang araw magko-commute kayo.
Iyan.
Pagpasok sa school.
Oo.
Pag sinabi, estudyante ba to?
Sila pagbabayarin ko.
Baka magtaka si Maylin, ba't tayo tinatanong na estudyante, naka-uniform tayo? O, yun yun.
Oo.
O, pag tinanong ng jeep, estudyante ba to? Kasi may discount kayo. Pero ako hindi ko rin alam po ang fare ng ano ngayon.
Mm.
Eh. Magkano ba ang sakay?
12.
O, nung huli kong sakay ata ay 8 pa o 11.
12. Dati 8. Eh, paano hindi ka na nga nasakay?
Hindi, nasakay din ako.
Minsan sumakay ka ng jeep. Ako lagi ako nasakay ng jeep eh.
Kaya nasakay ako kaya lang ang binabayad ko, yung halimbawa 20 pesos, hindi ko ano, basta kinuha ko lang sukli, hindi ko na alam.
Pero kung minsan, pag malapitan lang, halimbawa, dyan lang sa ako sa ano, binibigay ko lang 11 lang eh, 10 eh.
Sabi nga alam, halimbawa SM, gano'n. Oo.
Pero normal na ano talaga, binabawasan nila.
Ayan, oh. Tinitingnan ko, ina.
Gwapo ko po kasi sa
Tsaka nagtatanong ako, kasi kung magkano talaga yung bayad.
Ayan, oh.
Nagsasabi po ako, nanay, sabi ko ako, kuya, high school
Maaga pa naman eh, 8:30 pa lang naman. O, mga 9, kasi pwede na silang matulog.
Oo.
po, magkano po?
O, yun. Magkano? O, diba? Ganun ang mga tanong sa tricycle yun.
Magkano po?
Pag, saan bababa?
Saan kayo bababa?
Ayun, ganon.
Hindi sasabihin mo.
Sabi, sa high school po, magkano po?
Sa high school, ano sa high school?
Pag na, tricycle po kami,
O, ay saan kayo bababa?
Okay.
high school, doon kami bababa sa high school.
Pag binigyan
Ah, doon. Pag na doon sa Muntinlupa.
Sa ano,
Oo.
ka ng teacher mo ng lapis, ano ang posible mong gawin sa lapis?
Sulat.
isusulat.
Sulat. Ano pa?
At magpasalamat.
Ano gagawin mo sa lapis?
Isusulat.
Oh, ano pa?
Gagamitin.
Ikaw, ano, saan nga gagamitin? Ikaw?
Sa papel. <laughs>
Sa notebook. Ano gagawin doon sa lapis?
Susulat.
Idodrawing sa mga ano.
Oh, i-drawing. Tama. Ano pa?
Ipapantasa. Pantasa. Pantasa. Pag ano.
Ipapantasa. Pag naputol, tatasahan. O, ano pa?
Iingatan.
Ano pa yung, hindi nga, ano gagawin mo sa lapis? Ano yung posibleng gawin mo sa lapis?
Ang drawing nga.
I-drawing. O, ano pa?
Drawing ng bahay.
May gagamitin.
Saan gagamitin?
Sa ano po?
Sulat.
Sa pagsusulat po.
Drawing.
Drawing lang.
Pag ano, paggamit po sa mga iba-ibang ano po.
Oh. Ano pa yung posibleng gawin sa lapis?
Mga example po ng pagdodrawing po.
Ah!
Ano?
Sa mga ano.
Sa mga?
Yung may nagawa dyan.
Pati sa pagpapanday
Ano?
Pang-line.
nanay, pang-line.
Yung pagpapanday. Ano pa? Oh.
Kung wala kang pangtali, i-ano mo, yun yung ano mo sa buhok mo.
<laughs>
Tali mo. <laughs> Para makita naman ni ma'am na ano, nandyan pa rin sa'yo.
Alam mo? Oh. Oh, yung lapis.
Hindi nawala.
O, sige nga, kunyari ito lapis. O, ito yung lapis. O, ano gagawin mo sa lapis? O, ito yung lapis. Sabi ni Mylene, ipampupusod daw niya. Sige nga, gawin mo nga pampusod.
Di, tapos gagamitin mo para hindi siya mawala.
Paano? O.
Tapos dito mo ilalagay sa loob.
<laughs> Paano?
Pwede naman nga, di ba?
O, paano mo gagawin?
Oo, pwede. Eh, ano?
Maano yung buhok ko, maiksi.
Kahit na.
Kahit na,
O, yun.
Ah.
kahit na.
O, ayan. Wala, nakakalimutan mo
Wala, maiksi nanay.
Nakalimutan mo pag ano.
yon, pwede mo siyang gamitin.
Maiksi nanay.
O, isipin ang drawing, pinasusulat. O, yun.
Pagkatapos mo mag-drawing.
O, ito naman. Ano ang, tingnan ko kung marunong naman silang magluto. Anong luto ang pwedeng gawin sa bangos?
Sinigang!
Sinigang. Ano pa?
Prito.
Sugba!
O.
Prito.
Inihaw.
Prito!
Ano pa?
Inihaw.
Prito.
Prito. Ano pa?
Sabawan.
Sabawan. O, ano yung sasabawan ni Nita?
Crispy.
Sinigang yon. O, ano pa?
Crispy nga po siya. Prito yun.
Crispy. Ano pa? Ano posible pang gawin sa bangus?
Fish fillet.
Fish fillet. O.
Ano nga yun?
At yung luto. Anong luto ang pwedeng gawin sa...
Sinigang nga.
Pipirito.
Ano pa? Yan, prito. Tama. Ano pa?
Anong batchoy?
Batchoy.
Paksiw.
Ah, paksiw.
<laughs> Paksiw.
Oo.
Ayan.
Yan.
O, ayan. Tingnan ko marunong magluto. O, ito naman. Ano ang pwedeng gawin naman sa Gunting.
Panggupit.
Panggupit saan?
Sa papel.
Panggupit, pwede panggupit sa papel, pwede
Sa mga
Ano pa?
panggupit sa
materials gagawin.
Panggupit po sa mga damit na ano, kunwari
kusina.
Pang
Ano pa?
pinatahi mo.
kusina, tapos
Pangbukas ng ano, kung may plastic, pangbukas ng
Oh.
Pangbukas ng mga cartons.
pang ano,
Pangka.
cut sa ano, yung may mga tela dito.
Oo, tela.
Panggupit po sa mga art.
Pang-slice ng mga halaman.
Ano pa?
Slice.
Slice? Hindi slice pala.
<laughs> Slice! Pang ano?
Pang-slice daw ng mga halaman.
Slice.
Pang ano?
Panggupit ng halaman.
Slice.
Ah, sabi mo pang-slice.
Ay, slicing yung halaman.
Kala ko slice.
Panggupit sa mga art na ano.
Yes, panggupit
Materials.
Ah.
sa mga art. Oh, madali lang. Oh.
Notice.
Ito pa. Ano ang pwedeng lutuin sa kawali?
Hotdog.
Perito.
Hotdog.
Hotdog. <laughs>
Perito, tapos
Hotdog, itlog.
Oh, ikaw, Ninita, ano pwedeng
itlog. Adobo.
Prito.
Tuna.
Ay.
Adobo.
tuna? <laughs> Anong gagawin mo sa tuna?
<laughs> Meron pa. Corn beef.
Anong gagawin mo sa tuna?
Piniprito nga.
Prito.
Ipiprito ang tuna. Oh, ano pa?
Oo.
Corn beef.
Ano pa pa? Ano pwede pang gawin sa kawali?
Crispy.
Lutuin. Crispy-crispy ng kawali? Ano ang pwede pang iluto sa kawali?
Hotdog.
Puro hotdog, sardinas, o
Sardinas.
Itlog.
tinapa. Ano pa?
Ham.
Ano pa niluluto sa kawali?
Manok.
Spaghetti.
Spaghetti, yes.
Pansit.
Manok, pansit, ano pa?
Sinigang.
Hala! <laughs>
<laughs> Pag walang kawali, magluluto sa, ay pag walang kaserola, pwedeng iluto sa, oh, pero ang usually ginagamit ang kawali, prito,
Adobo.
adobo, gisa, ganun.
Oo nga, panggisa.
Ano pa?
Oh.
Ano?
Ano pa? Pag ikaw ay kumanta, oh, kantahin. Tignan ko ha kung alam ang kantang ito. Salamat. Sugtungan.
Sa iyo.
Oh, ganyan.
Aking Panginoon.
Hindi, tuturo ko lang ha. Oh. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus.
Panginoon.
Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging, ayan, oh ha, oh.
Nauli yung taki.
Ulit. Oh, ito naman ha, titingnan natin.
Ano ba yung sunod ng ano?
Okay, iyon na.
Hindi ko yun alam.
Tapos na susunod ulit. Oh, ito naman, last na. Kanta, bago matulog. Salamat sa iyo.
Aking Panginoon na Jesus.
Ako'y
Ako'y inibig mo.
at in
Inibig mo. Hindi ko po alam kung
<laughs>
oh.
ano yun.
Ninita, ang tanging alay ko. Ninita, ang
Ang tanging alay
ko sa'yo.
sa'yo.
Hindi na si Liana.
Hindi siniyana.
Sa'yo aking.
Aking mahal.
Tama!
Mahal ko na.
Sa'yo ang tanging alay ko, sa'yo aking ay
Sa'yo aking ama.
Ang buong buhay ko, puso, sige.
Hindi ko po alam.
puso at kaluluwa,
Puso't kaluluwa.
di makayanan, Ninita, di makayanan.
Hindi makayanan.
Oo, sige, huwag ka na.
Sige.
Sige, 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 tuloy.
Hindi makayanan.
Ninita niya, maipag, oh, di makayanan, oh.
Paulit mo kay Ninita.
Hindi pa.
Ano na nga yun sa iyo? Ikaw nga.
Hindi makayanan.
Naipagkaloob.
Naipa.
Kantay mo. Na maipagkaloob.
Naiipagloob.
<laughs>
Siniya talaga to.
Maipagkaloob. Sa'yo aking ama. Ikaw.
Mahal.
Sa'yo aking ama,
Buong buhay ko.
Ang buong ang puso, kaluluwa.
Ma.
Oh, puso't kaluluwa.
Oh, nini, ang
Sabi ko siya kanina.
Di.
tanging di.
Lahat na kami. Salamat sa iyo,
Walang masyadong marami.
aking Panginoong Jesus.
Jesus.
Ako'y inibig mo
At inangking lubos ang tanging
aking tanging alay ko
sa'yo aking
aking Ama.
ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, di na makayanan maipagkaloob, mamahaling hiyas, gintong lubos, ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin.
Kayanan.
Tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang Ama, wala nang iba pa akong hinihingi. Good night, everyone.
Good night po.
Good night.
Oh, 9 o'clock na, sleep na.
Good night po. Nine na.
Oh.
Nine na? Part 9 na.
Oh, sige na, tulog na.
Yan po, tutulog na po kami. Ayan, good night everyone. Ganyan po kami pagkatapos kumain.
Good night po. Good night po.
Ayan. Okay lang.
Bye-bye. Good
Bye-bye po.
Good
night.
Good night.
night.
Wala.
Ayan.
Wala.
Bye-bye.
Ayan.
Good night. Pala tatay, birthday ni Grandpa. Sabi mo.
Hello po, Grandpa. Happy birthday po.
Ayan.
Good evening.
Ayan, naalala po ni
Happy birthday po.
<laughs> Akit na sana si Russell.
Aakyat na naalala.
Happy birthday po, Sir Romel.
Happy birthday po, Sir Romel.
Happy birthday.
Naalaala ni, ano, ni Apo. <laughs>
Oh, sige. Good night.
Happy birthday.
Naalaala niya birthday.